Yo, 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 mga do! Nandito na naman tayo sa backyard natin, no? Ang bago nating topic ngayon, eh, yung ampalaya natin, papakita ko sa inyo. So, nakita nyo yung gunting sa mukha ko, no? Ito yung ampalaya natin, bagong tubo. Ito siya, oh. So, mga ilang ampalaya na rin yung na-harvest ko, mga do, no? So, dahil nga dito sa malamig na lugar, like I said, kailangan pabilisin natin yung pagdami nila at saka yung pagbubunga nila, no? Lahat ng mga natutunan ko dito, guys, natutunan ko talaga to sa mga farmer. Ano dito yung mga tinatanggal? Importante dito yung pruning. Ito, yan oh. Yan. Gugupitin nyo yung mga sobrang, yung mga salasalabat niya na ano, yan oh, tangkay na yan. Gugupitin natin itong mga to, guys. Yan oh. Tanggalin natin. Actually, yung mga yan, pwede mong pansahog sa munggo na yan. Ayos na yan, oh, di ba? Tatanggalin natin to. Katulad nito, oh, sobra to. Ito, itong tangkay na to. Close up nga natin. Tulad nito, guys, meron siyang bunga dito. Tapos ito, meron siyang extra na tangkay. Yan. Kailangan tanggalin nyo to, guys, kasi itong extra tangkay na to, kumukuha lang to ng sustansya dito sa, para mag-focus ito ba, itong bagong bunga na to. Kapag hindi ito nyo tinanggal, ang mangyayari, sanga lang to ng sanga. The next thing you know, puro lang kayo sanga, wala kayong bunga. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin na ngayon natin yan. Kasi, sagaba lang din yan, no. Ito, tulad na to, tignan natin dito sa ilalim kasi hindi natin napansin, no, ulan ng ulan, ayan, no. May mga extra na sanga dyan. Tanggalin natin yung mga yan, guys, kasi kumukuha lang din yan. Ayun, no, sayang yun, no. Pangmunggo na to, guys, oh. Ang daming dahon, no. Ang ginagawa ko rin to sa, ano ko, sa muka, no. Ginagawa ko rin tong, tawag dito, toner sa mukha ko. Saka na yun sa susunod na topic na lang yun. Papakita ko sa inyo. Kasi masustansya tong dahon ng ampalaya. So, the next thing you know is, para malaman nyo kung may mga extra na tumutubo, ito, tanggalin nyo yung mga dahon niya na yan. Yan, tanggalin nyo. Para malaman nyo kung may tumutubo sa ilalim. Kasi, hindi siya nagpo-focus dun sa pinakaunahan nyo dahil nga merong mga tumutubo dito sa ilalim. Ayan, para makita nyo kung, ayan, oh, katulad nito, hindi ko to nakita. Ayan, oh. Ngayon ko lang to naputol, meron siyang sanga ditong umusbong na naman. Ang nangyayari, puro lang siya dito dahon, no? Makita ko sa inyo itong isa kong bagong ampalaya, no? So ito, katulad nito, tinanggal ko yung mga ano niya dito, dahon niya dito sa ilalim para makita ko kung may mga bagong tangkay na tumutubo. Like this, may bago na naman siyang tangkay dito. Ano to? Ito, pakita niyo ko sa inyo ha. Tingnan niyo naman itong mga original niyang dahon, maliit. Pero itong bago niyang dahon, mas malaki dun sa original. So ito yung una niyang sanga, no? Tanggalin natin yan. Para malaman nyo na one line lang siya dapat talaga. Yan, no? Para mag-focus siya dito sa taas na magbunga. Yan yung isa nating ampalaya, salasalabat din sila. Ayan, oh, di ba? Salasalabat yung mga iba niyang sanga na tumutubo.
Tatanggalin natin yan mga do. So ito yung ampalaya nyo guys, ayan lang. Ito ang technique guys para mas marami siyang maging bunga. Tanggalin nyo yung mga sanga-sanga niyang ekstrang sanga. Dapat one line lang siya. So lagi kang kung may munggo ka, ready to gawa ka ng munggo. Kung ayaw mo naman, gawin mo rin tong ano, tawag dito, toner sa mukha, no? Next time na yun mga do. So masustansya ang dahon ng ampalaya. Maraming benefits yan kung igugulay nyo lang din. Nga lang, sobrang pait. Ito yung isa nating bagong ampalaya dito. O, tulad nito, hindi ko na naman nakita. Yan oh. May bago na naman siyang sangang sumukit dito. Ito yung pinaka main mong line. Ito, katulad niyan, oh. Ayan, oh. May bago na naman, oh. Hindi natin nakita. Tatanggalin lang natin yan. So, kung talagang nagpa-farm ka ng ampalaya, alam to ng mga nagpa-farm na ampalaya. Kasi sa kanila ko rin napanood to eh. Itong mga pagpaparami ng bunga ng ampalaya. Tinatanggal talaga nila yung excess na ano, sanga na wala sa main line ng pinaka-ampalaya mo. Katulad niyan, no, tanggalin natin itong dahon para makita natin kung may, kasi minsan umuusbong sila dito sa pinakapuno, dun sa, yan o, yung pinaka main line nyo. Kailangan one line lang siya talaga. Tulad nito, ito yung pinaka main line niya para mag-focus siya na magbunga ng marami. Kasi pag hindi, ang endo, kumunti na yung ampalaya nyo, puro na lang siya dahon. Ayan o, katulad yan o. Nagpo-focus siya sa bunga. Yan. O, kaya itong ampalaya ko na to guys, siguro marami na ako na-harvest dito. Ito pa lang yung una kong puno, pinakang first kong puno dito ngayon, ngayong season. Ayan siya, oh, may bunga ka dito. The next thing you know, may bunga ka dun sa kabila. Ayun yung isa mong bunga. Ayan siya, oh. Ayan yung isa mong bunga, oh, 'di ba? Panalo. Para talaga mag-focus ka sa pagdami ng bunga niya. Ganyan ang technique ng mga farmers na napanood ko. So yung dahon niya, napakaraming sustansya nito, no? Pwede mong kainin kung diabetes ka. Talagang proven and tested to, daddy ko. Yung tatay ko ho, may diabetes yun. Talagang nabuhay siya sa ampalaya. Nawala yung diabetes niya. Nabuhay pa siya ng 6 years. Imbis na terminal cancer na siya. So yung iba, no, kung hindi lang kaya ng pait, eh di ano nga, taste-taste tayo. Pero like ako, mahilig ako sa sweet tooth. I mean, hindi ako mahilig sa sweet. I have a sweet tooth. Yung mahilig ako sa matamis. Kaya kailangan ko lagi ng dahon ng ampalaya, no? Pambalance ba? Balance, balance.